Talaga pong <laughs> kailangan na rin ay sili. Pag kayo naluto, masarap yung medyo maanghang-anghang ng kaunti ay. Ay meron daw hong ano, yung nakituloy dun sa tatay bianan. Yung lalaki, hindi mag-asawa, ano po. Ah, nagluto nga daw nung medyo ginatan. Ba, sabi daw nung manugang na lalaki, ano po, at sila'y nasa bahay ng babae ay. Di manugang na lalaki nga, tama. Ay medyo <laughs> nagluto daw yung bianan ng ginatan, sabi daw ay. Wala po bang sili? Ay yung nakituloy, ay medyo matagal na, ay naghahanap ng trabaho, hindi pa rin makapasok. Ah, sagot daw ng tatay bianan ay, walang yung iyan. Hinahanap mo yung sili, hindi hanapin trabaho. <laughs> Ay talaga daw. Ayun po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay napakisuyuan ni Kuya Arako po na i-ano po yung kabayo po ba, i-check. Pero nasa magandang ano na naman po siya. Magandang ika nga din sa amin ay ulahan. At siya daw po may pupuntahan ay oh. Maaga po siyang aalis ay di hindi niya ma-check ngayong hapon. Yan oh. <laughs> Are po si Buntis at saka si ano. Paras palang buntis. Si Pula at si Puti. Ano, kumusta? Ay. Hmm, dini. Hmm. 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 Ay, lago oh. <clears throat> Aba, walang Diyo ay yung nagpapabuinas pa. Mm. Okay na po ari si Pula. Dito po sa amin, pagka may hayop ay para ka tinali din oh. Kailangan pag wala kang kapalitan, may pagbibilinan ka talaga. Oh, isang ano yan. Isang kalakaran din eh. Kahit ho naman siguro sa sino sa, sa inyo na may alaga, ano po, aba. Dapat talagang pag-aalis kami, nakatuka na dapat siya yung mag aasikaso po oh, pagka walang kapalitan. Ay na, ay tayo ang napagbilinan.
Ay di tayo ang mag-aano. Minsan po <laughs> naman tayo ang nagbibilin sa kanila. Ah, oh, yeah, ganyan palitan lang. Huwag kang makipalit, <laughs> wala akong papalit sa iyo. Oh, kaya ho tayo ay nakikipagpalitan din. Oh. <laughs> Ano, kumusta? Mm. <laughs> Nahiya ka pa ata sa akin eh. Oh. Mas maputi ka pa nga sa akin oh. Nahiya ka pa. Ano? <laughs> Yan, okay naman po dun oh. Tihilahin doon sa malago. <clears throat> Oh. <laughs> Oh, dali, dini. Hmm. Psst. Do. Oh. Ah, busog na busog. Talagang nagdidiskarga. Yan ay talagang lago. Hmm. Lago. Okay na naman po. Oh. Nasa Malaguna oh. <laughs> Bukas pwede din sa gitna oh. Lago. Kapal. Ito po yung mga palayan na bakante nung una. Ibig sabihin, ito po nung una yung mga nagpo-produce ng palay. Dito. Ay ngayon ay bakit ganon? Ibig ko sabihin ay ang dami na nabakante dito, yung diretso ang dating ay. Oh, diretso ang dating ng bigas. Ay di ibig sabihin nga po, angkat ba sa ibang bansa? Pero ngayon po, sa panahon ngayon, kung tama yung ano natin na balita, hinto ang pag-angkat. Pero ang dami pong tubigang bakante. Tempo diretso pa rin. Hindi pa rin nabago yung presyo ng palay. Ibig sabihin nga po, kahit mag one year, <laughs> sinangat ko na naman na yan po. Kahit mag one year na hindi umangkat, ay kung marami na namang stock. Yan lang po ang nakikita ko. Sa akin po bang idea? Ay, kahit one year na hindi umangkat. Pero kung yung halagang one and a half year ay nakaprepare na sa mga budiga, may mga kargado na ng gamot para di masira. Ay di wala na. Oh, pangimihan na laan tayo. Oh. Kagaya na rin, maliit na pala yan. Oh. Matatag. Pangkain lang ari. Yan, oh, kay makami. Ah, pagkakinis, oh. Pulidong pulido. May punla na pati.
Tayo diretso, ano na po, diretso bye-bye na doon. At bibistahin po natin yung isang punla natin. Ay, may punla na oh. Pulido eh, ang linis. Siguro po maliit yung area kaya ganito kalinis. Ah, pag may dalawang hektaryang kaganari ay aba. Diyos ko po. Kamot ka sa hindi makati. Oh. Siyempre, tar- sariling trabaho po yan. Tapos ay hindi kakayanin po pagka malawak at gaganyanin po ba yung pagkatrabaho. Oh. Tito Erling! Uy! Tao ba din? Sa dampa. Oh. Wala ata. Bibisitahin po natin yung punla dito sa Ilaya. Na ay palang pagkakagagaran laing naman laing kaya tayo. Oh. Dami. Oh. Lalainin po natin are. Oh. Dami oh. Are na po yung kay kapanganay palang palayan. Oh. Hanggang dyan sa dulo, are yung kanyang tanim na laing. Oh. Kukuha tayo maigiri. Lalainin po natin. Are naman ay atin pong gagawin tuhugan. Pag wala tayong lalagyan, tuhog.
<clears throat> Yan atin pong gagawin. Tahi. Hmm. Yan, oh. Hmm. Pangat. Pangatlong init. <laughs> Pang-apat na init. Ito po sabihin ng pangat. Pangatlong init ng ulam. Mm. Sarap nito. Ah, talaga. Tarang ang bahaw na rin. Tarang ang bahaw. Oh, ang dami pa, oh. Mm. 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 Dami pa, oh. Yan, ang pagkasarap talaga na rin. Gumapang na yung ano eh. Laing.
Nalak ang butas. Lulusot ang palaman. Ah, daan pa pala na rin, oh. Ang bago pang ulam nga laang ay. Makakaligtas. Mm. Ayan, sarap nito. Babalutan mo ng sardinas sa saba. Oh. Sabi ko nga po sa inyo, tarang ang bahaw. Talaga pong kailangan na rin eh. Sili. Pag kayo naluto, masarap yung medyo maanghang-anghang ng kaunti ay. Ay meron daw hong ano, yung nakituloy dun sa tatay bianan. Yung lalaki, hindi mag-asawa, ano po. Ah, nagluto nga daw nung medyo ginatan. Ba, sabi daw nung manugang na lalaki, ano po, at sila'y nasa bahay ng babae ay. Di manugang na lalaki nga, tama. Ay medyo <laughs> nagluto daw yung bianan ng ginatan, sabi daw ay. Wala po bang sili? Ay yung nakituloy, ay medyo matagal na, ay naghahanap ng trabaho, hindi pa rin makapasok. Ang sagot daw ng tatay bianan ay, walang yung iyan. Hinahanap mo yung sili, hindi hanapin trabaho. <laughs> Ay talaga daw birong naluha yung lalaki. Ay di ang ginawa daw ay ano, diretso ang kain, diretso. Ah, nagsusumbong daw dun sa asawa na babae, sa kwarto na, nasa kwarto. Sabi daw, ako biro ay napapahiya kay tatay bianan ay. Sinabihan pa naman ako'y hindi daw maghanap ng trabaho, ay hindi daw talaga matanggap. Ay di ayos ang pulong ng dalawa, ano.
Ang mukha daw ng babae ay maamo. Ari po na may kwento lang ha. At akala ng lalaki siya kakampihan. Ay sabi, ako taka sa iyo. Hindi ka makapaghanap na hanap ng trabaho. Ay la, lalo daw kumamot sa ulo. Yan, biro iya. Ay gawa lang ng sili. Sabi, dami-dami mong hahanapin, sili pa, hindi trabaho. <laughs> Ay, may kwento lang po. Kumandi daw ay medyo maamo yung mukha ng babae nung lumapit po ba at akala kakampihan. Ay, pala ibabagsak din. Ay, talaga birong kamot daw yung lalaki ay. Naay po, siguro na may kwento lang iyon. Hmm. Pag po katay walang lalagyan, ay ganito oh. Aba, ay mana oh. Pinuhog sa tingting. Yun, tara po. Hmm. Baka masabi sa ate, hanap ng trabaho, wag hanapin sila eh. Aba, ginanahan daw, pawis, pawis ang pawis daw naman pagkain ay. Babalabalatong daw yung mukha ng pawis. Ay, walang joy talagang. Ay, kalasing probinsya nga, ay di gulay-gulay ang ulam. Tapos galing pa sa lalim ang inanay, ano po. Ah, ay talagang <laughs> yung salag sa inyo, natarang ang bahaw. Lagi gusto yung mamamahaw, lagi nadagumok ang takip. Oho. Yan, oh. Yan, ito ho, yung palayan kapanganay. Ako po naman ngayon na magbibisita, oh. Diretso na po tayo. Nasa bandang labak lang po naman yung kabayo ay. May gulay na, oh. Aba, ay tayo ay may lulusong po ay talaga yung may pakinabang dapat. Kumbaga ba'y sayang ako pag walang sabit ba pag umuwi. Kaya ho, laging perming may sabit. Ah, oo. Laging may labay. Puntahan po natin ay yung punla. Oh, laki ng ibon, oh.
Chichik po natin ay yung punla. Ito po na may linis na. Tapos papadaanan lang ng ikadalawang danas ng motor. Oh, ay di taniman na. Ika nga ay talo ka na. Sa Lukban ang tawag po sa taniman ay ano, nagtatanim ng palay, ubo. Sa Mindoro ay ano, talok. Nung kaibigan natin diyan. Natalok. Naubo. Ay, ayos ang punla na rin, oh. Yari po ang update sa punla. Ang ganda, oh. Ayos na. Yari na po. Oh. Ano po yung mga ten days ay pwede na rin. ten to fifteen days. Magkakadalihan na. Oh. Tamang-tama po yan. Ayos, laki ng tubig, oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Okay na po ang lahat. Katay nakagulay pa. May tubig po naman na rin, yung kaate pinanhit. Oo. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.